Ibang body? Mm, yung bearing ko yung sa, ano, sa manibela. Basta mag-video ka lang. Okay.
Araw mga kabajads, no, meron tayo dito isang problema na masyadong mataas ang R P M niya, no, o idling niya. So ito yung problema ng unit na uh, gagawin natin ngayon, ito trouble natin, no. So papakita ko sa inyo kung paano yung mag-manual flashing ng wala tayong gamit na special O B D tools, no. So ayan mga kabajads. So babasahin muna natin yung R P M niya kung gaano kataas mga kabajads, no.
Bearing lang yan, nakagatol. Bearing. Ha? Bearing?
Okay, ayan mga kabajads, no. Ah, babasahin natin yung R P M na pamamagitan ng ating O B D tools na ginagamit, no. So itong O B D tools na ginagamit ko ay nakakabasa ng R P M to. Kaya lang hindi ito nakakapag-program, no. So hindi nakakapag-flashing, kaya ima-manual flashing lang natin. So babasahin muna natin yung kanyang R P M kung gaano kataas, no. So ayan mga kabajads, no. Papakita ko sa inyo kung paano yung pagmamanual flashing ng unit. Ah, ito yung first aid lang to mga kabajads, no, bago nyo ipa-reprogram yung E C U, no. So unang hakbang lang to para kung sakaling madadala sa ganitong manual, manual flashing, eh okay, no mga kabajads.
Yung bearing tinatanong.
Okay, ayan mga kabajads, no. Sobrang taas ng kanyang R P M, no. Halos umaabot ng two thousand two hundred R P M, no. So high R P M na yan.
Bearing ko yung sa ano, sa
So yan yung problema ng unit, no. Yan yung ating susolusyonan ngayon kung magagawan pa natin ng paraan sa mga kabajads, no. So ayan mga kabajads.
Sikat yung buwan na.
Saan ho kaya nabangga niyan?
Okay mga kabajads, no, ganito yung paraan ng pagmamanual flashing ng ating E C U, no. So siyempre kakalasin natin yung mga cover ng E C U. Tapos papakita ko sa inyo kung paano yung mga kabajads, no. So ayan, kinakalas ko muna yung cover, yung pinaka-cover ng E C U. Ito mga kabajads, no, habang umaandar yung unit, eh, i-disconnect nyo lang ng konti yung E C U, no. So ganito yan mga kabajads. So iaangat nyo lang ng konti yung cover, tapos habang umaandar siya, i-disconnect nyo lang ng ganyan. Yan, yung mga, ganito lang yung pag-disconnect mga kabajads, no. Mamamatay ang makina niyan mga kabajads. Tapos after ten seconds, eh, ibabalik nyo uli yung cover, no. So ayan, itutulak nyo lang uli itong pinaka-holder niya para pumasok uli yung E C U, no. Hindi na nyo kailangan na sugutin ng lubusan yung E C U ng mga kabajads.
Okay, ayan, mga kabajads, no, uh, na manual reset na natin yung E C U. So papaandarin uli natin, tapos i-reading natin yung kanyang R P M, no. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no, uh, kung napapansin nyo, nabago yung kanyang idle, no. So ayan, i-read natin yung kanyang R P M. So ayan mga kabajads, no, nung manual reset natin yung E C U. So manual flashing yun kung tawagin. Uh, kahit wala tayong gamit na special na O B D scanner. So pwede natin i-manual flashing yung E C U. So ayan ang naging resulta. Uh, medyo bumaba yung kanyang idle, no? Naging one point five, one point four. So parang bumalik siya sa normal. So ayan yung tips ko sa inyo kapag uh, uh, magma-manual flashing kayo E C U kahit wala kayong gamit na O B D scanner, no? So pwedeng pwede nyong gawin yun sa inyong unit. Ang problema lang kapag ka may tama na talaga ang E C U nyo at high R P M na, so hindi mababago yung minaw nun. So yun yung magiging cause nun kapag ka may, may tama na talaga ang inyong E C U, eh hindi nababago ang idle niya na high R P M pa rin. So ibig sabihin nun, kailangan nyo na magpalit ng E C U pagka ganun. So ayan mga kabajads, yung inyong ating uh, tutorial ngayong araw na ito, no, mga kabajads. So uh, pakita ko lang ulit sa inyo yung kanya reading. So one point five to one point four. So ayan. Okay mga kabajads, no? Okay mga kabajads, no? So ganun lang yung gagawin nyo. So habang umaandar yung makina, uh, pag magma-manual flashing kayo, uh, during umaandar yung makina nyo, eh, medyo iaangat nyo lang to, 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 E C U na to. So ayan, ganyan lang gagawin nyo. Eh, aangat nyo lang yung cover niya. So ayan, ganon. Tapos, yung habang hanggang sa mamatay yung makina, ganun lang yung pagpa-flashing. Tapos ibabalik nyo dyan mga after ten seconds, pwede nyo nang ibalik siya. Tapos papaandarin nyo uli yung unit. Ayan mga kabajads. Binalik ko na uli. So ganun lang, hindi nyo nahuhugutin ng diretso tong E C U. Iaangat nyo lang ng konti. Tapos papaandarin na natin yung unit, no. So ayan. Diba, mga kabajads? Ah, ibig sabihin, yung E C U niya ay okay pa. Ah, wala pang problema kasi naging normal yung kanyang idle, no? So hindi pa natin kailangan palitan. Ayan. I-read ulit natin. Okay, ayan mga kabajads, yung read ng R P M niya one point four, one point three. So mas naging normal siya, no? Ayan. So yun yung tips ko sa inyo, no? Kapag ka magmamanual flashing kayo, eh
Okay, ayan mga kabajads, no, uh, medyo bumalik sa dating R P M yung kanyang unit, no, yung unit ni sir. So ganun lang yung pagmamanual flashing kahit wala kayong gamit na O B D tools na special, eh pwede nyong itry yung ganitong technique, no, mga kabajads, no. Uh, hindi naman masamang magbaka sakali, no, mga kabajads. So yun yung first aid natin uh, bago natin i-reprogram yung ating E C U, no, kasi mahirap din na magpa-reprogram, no, by schedule pa rin ang pa-reprogram ng ating E C U. Ang may power lang na mag-reprogram ng ating E C U ay eh, siyempre yung nag-manufacture ng ating unit, no. So yan mga kabajads.
Nilaro-laro mo, eh, nagwa-wild yan.
Uh, yun lang yung simpleng tips ko sa inyo kapag ganito na yung inyong high R P M na ang inyong unit, no.
Yan, yan. Pagka nilaro-laro mo ang cable, ibig sabihin, no, palitan ng cable yon.
So ayan mga kabajads. Kapag naman, kung ang unit nyo naman eh yung nagwa-wild na o nag-high R P M din at may problema ang cable, so madali lang ititik yun.
Ito, eh, high R P M na yan, no? So, kaya minalwal flashing.
Galaw-galawin nyo lang itong pinaka-cable. So pagka ginalaw nyo yan, uh, tataas bigla ang minor niyan. Ibig sabihin may problema na ang inyong kable ng mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no, ibabalik na uli natin yung cover ng E C U. So, yun lang yung simpleng tips ko sa inyo kapag uh, magmamanual flashing kayo ng E C U, no. Ah, kahit wala kayong gamit na O B D, ay pwede nyo i-manual flashing yan. Ganun lang yung simpleng paraan. Kapag ka high R P M na masyado yung inyong unit, eh bago nyo palitan ng E C U, kalimitan kasi ng mga high R P M, E C U ang nagiging problema nun. Ngayon, siyempre, bago tayo magpalit ng E C U, eh, ima-manual flashing muna natin. Yun yung unang paraan para hindi tayo agad magastusan, no? Kung madadala pa siya sa manual flashing, eh, okay. Tapos, ang pangalawang option dun, pagka ganong high R P M, eh, yun yung reprogram. So, ipoprogram na yung inyong E C U. Babaguhin ang setup uli nun. Ah, ang gumagawa na nun ay mga ano na, tauhan na ng mga Tri-Motors, no? Sila lang ang accredited na mag-program ng E C U ng Bajaj, no? So ayan mga kabajaj, no? So ngayon ibinabalik ko na itong ating cover. Tapos mamaya papaandarin natin ang mga Bajaj. Okay na. Ayan mga kabajads, no? Ibalik na natin, no? Yung cover ng E C U. So papaandarin ulit natin at nang matest natin kung so ayan mga kabajads, no? Nasa normal R P M na siya, no? Halos one point four, one point five lang ang R P M niya. So yan yung normal na R P M ng ating Bajaj, no?
Okay na mga kabajads, no? So flex ko lang tong bago pa tong bago repair tong ating unit na ginawa, no? Uh, repair repaint to. So ang gumawa nito eh sa San Pablo City, no, sa CarSmart, no. So kung may problema na inyong mga unit na medyo nabubulok na, tapos kailangan na i-repaint, uh, ayan, kontakin nyo lang yan, CarSmart, no? CarSmart San Pablo. So sila yung gumagawa ng mga ganitong body, mga body, no. So ayan, quality ang gawa, no, mga kabajads, no. So medyo madumi lang, lilinisin, no. So ayan mga kabajads. So CarSmart lang, San Pablo City, no, mga kabajads, no. Yan yung steel top na siya, tapos repaint na, repaint and repair. So nung dalhin ko to doon sa CarSmart, eh talagang gibang-giba na, no. Halos bulok na lahat. Kaya ayan mga kabajads, uh, flex ko lang to, CarSmart. So kontakin nyo lang yan, uh, San Pablo City yan. So madali lang hanapin yan mga kabajads, Barangay Soledad. So ayan mga kabajads, no. Uh, quality quality yung pagkakayari nito mga kabajads. So pagka may problema na yung inyong mga body, tapos gusto nyo ipa-steel top, so ayan mga kabajads.